Isa-isa namang sinagot ni Vice President Sara Duterte ang mga tanong tungkol sa pulitika at iba pang mahahalagang isyu ng bansa sa pagbisita niya sa Cambodia. Kabilang na dyan ang tungkol sa plano nila sa twenty twenty-five elections at ang relasyon ng mga Duterte at Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
On separate occasions, the President and the former President similarly expressed concerns over my well-being. I assured them that I would take care of myself as I carry out my duties and responsibilities as Vice President.
Maraming napaisip sa pahayag na ito ni Vice President Sara Duterte na sinabi niya noong Martes bago tumulak papuntang Cambodia. Pareho raw nag-aalala sa kanya sina Pangulong Bongbong Marcos at ama niyang si dating Pangulong Duterte, pero hindi na niya idinitalye kung bakit. Sa kanyang pagbisita dito sa Phnom Penh, Cambodia bilang presidente ng Southeast Asian Ministers of Education Organization o SEAMEO, nagkaroon ng pagkakataon ng media na tanungin si V P Sara tungkol dito. Paliwanag ng bise, marami raw kasi nagtatanong kung ano ang plano nilang mag-ama sa papalapit na twenty twenty-five midterm elections.
Hindi kami nagdi-discuss ng politika uh, ni President Rodrigo Duterte. Noon man, bago pa siya naging president, nung naging president siya, hanggang ngayon, hindi ganyan yung relationship namin uh, ni former President uh, Rodrigo Duterte.
Hindi rin lingid sa kaalaman ng marami ang lamat sa relasyon ng mga Duterte at Marcos bunsod ang sunod-sunod na banat ng dating Pangulo sa Administrasyong Marcos. Kaya nang kamustahin ang bise kaugnay rito, ang sagot lang niya.
With regard naman to um, President uh, Bongbong Marcos, hindi namin pinapag-usapan yung mga uh, paniniwala ko or stand ko or opinion ko sa mga national issues.
Natanong din si V P Sara tungkol sa pagpasa ng Kamara sa panukalang kanselahin ang prangkisa ng S M N I.
Hindi naman na mag-matter yung uh, advice ko and yung opinion ko uh, dito, no? What uh, I would suggest uh, sa sa S M N I is to consult uh, their lawyers kung ano yung mga pwede pang legal options nila with regard to their franchise.
Naging abala ang Vice Presidente sa kaliwa't kanang meeting dito sa Cambodia. Kaninang umaga nakipagpulong siya sa Deputy Prime Minister ng Cambodia na tumatayo ring Minister of Education, ang counterpart niya sa DepEd. Bumisita rin siya sa isang Cambodian primary school at nakipagkwentuhan sa ilang estudyanteng Pinoy sa Philippine International School sa Phnom Penh. Pero sa huli niyang event, nakipagkita ang Vice Presidente sa Filipino community kung saan nakarating kay V P Sara ang hiling ng mga guro dito sa Cambodia.
Napag-usapan namin is yung challenges uh, nila dito, no? Uh, unang-una doon sa mga teachers, sa sahod ng teachers. So, uh, sinabi ko sa kanila na subukan nating buksan yung lines of communication uh, sa Cambodian Ministry of Education.
Ngayong gabi, nakatakda ng umuwi ng Pilipinas ang pangalawang Pangulo. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.